Una, ano, medyo naguluhan ako doon. Kasi, eh, di man ako pwedeng magsabi ng against ako o hindi ah. Kasi siyempre gusto ko madinig muna yung mga tiga Bohol. Pero isa lang ang masasabi ko, naguluhan ako. Kasi, <laughs> nakakatawa naman yun, parang, kasi ang ganda kasi ma-preserve yun eh, di ba? Kasi para sa akin, reserve, ano yun eh, reserve area yun. Di ba? Parang, karoon ng swimming pool, parang hirap imaginein, boss. Pero siyempre, kailangan natin pakinggan yung mga tiga Bohol, lugar nila yun eh. Di ba? Pag narinig natin sila, oh, baka okay naman yung explanation nila. Gusto ko lang malaman nila na very strange. <laughs> Magkaroon ng swimming pool. Sana man lang naging ilog man lang yun, o ano, wag naman yung gano'n. Nag-forward ako eh kay Ma'am Nancy eh. Siya, siya yung sa tourism eh. So, sana magkaroon ng pagdinig. Oo. Kasi kailangan, kailangan natin madinig kung ano yung mga tiga Bohol. Kasi ano, sila nag-approve nun eh. Inuupakan na nga yung mga barangay captain, kawawa din. Pakinggan natin sila.
May reso na, sir. May reso na for Senate.
O wala pa akong nabalitaan.
Nancy Binay.
Ah, gano'n, yun. Yun. Beautiful. Ah, apo.